Okay na bayan. Kunting tiis na lang, takip na. <laughs> Itong dugtungan kabayan, pag naglagay kayo ng gypsum board, kailangan lagi nakasentro dito yung dugtungan. 120 yan sir. Magandang araw kabayan. Magandang araw sa inyo lahat. Kumusta kayo kabayan? <laughs> Sana okay lang tayo lahat. Ngayong araw kabayan, sisimulan ko yung pagsiling. Sama kayo kabayan para alam nyo kung anong gagawin nyo kapag nagsiling kayo. Simpleng ceiling lang to kabayan. Kaya gusto kong i-share sa inyo. Ito lang yung ano kabayan, yung presyo ng materyales para sa ceiling namin dito. Ayan lang siya, oh, 574. Ito yung metal furring namin dito kabayan. Ayan oh. 3 meters yung haba nito. Tapos ito yung angle, 1 inch. 3 meters din yung haba. Tapos ito yung ano kabayan, C-channel. Tapos ito yung clip namin dito. Yan. Tapos ito yung ano, ito yung pinaka ano dito na concrete. Ayan o. 1 inch kabayan, concrete nails. Tapos ito yung rivet. Ito yung screw. Ayan. 1 inch na screw. Tapos ito yung pang ano natin, pang pantay. Tapos ito yung kailangan gamit kabayan. Ayan. Gunting, ito. Rivet. Tapos meter, drill. Ito riveter. Ito yung rivet ko po. Ito yung ano kabayan, gypsum board. Oo. Sira yung iba. Oh. Pero 18 lang yung kailangan ko, binigay nila 20. Kaya okay lang may sira. Dito kami nagle-level sa baba kabayan para maganda. Meter na lang yung dalhin doon sa taas para hindi mahirap mag ano. Ayan, pag nagsiling kayo kabayan, ano, pitikan nyo doon sa taas. Yan. Ayan, may pitik na siya. Para pantay. Yung gagawin natin ceiling kabayan, magmula baba hanggang doon sa taas, 290 yan kabayan. Yan, may pitik na yan lahat, paikot.
Yan. Simulan na natin maglagay ng angle sa taas. Okay. Ayan ang bayan, nilalagay namin yung ano, yung angle. Pinapako lang namin dito ng bayan yan, tulad niya, no. Kasi hindi na kailangan ng drill kasi maliliit naman to kabayan. Ayan, oh. Maliliit yung concrete nail dito kabayan. Ayan lang, oh. 1 inch. Hindi katulad sa atin na malalaki. Kaya pwede siyang ipako kabayan. Wala nang kailangan drill. Okay lang to. Ayan na siya. Kailangan nakaano kayo sa guhit.
वो side आया हुआ कहाँ कर आया हुआ है फटा हुआ नहीं हटो।
Yung guhit na yan, oh. Yung pitik na yan, oh. Susundan nyo yan lahat. Hanggang dito. Yan. Yan.
Hanger kabayan, ayan o. Yung roll plug yung ginamit ko. Naka-drill siya sa loob. Yan. Kasi K-clip na lang ito kabayan ko. Yung distansya ng hanger ko mula dito hanggang dito, 70 cm. Hanggang doon 70 cm rin. Hanggang doon sa kabila 70 rin. Remove mal. Yes, sana na.
आसमान नहीं है जिसका ऊपर।
अभी तक सारा कंपनी सारा मालूम हो गया कंपनी अभी हमारा चाचा बोल रहा है क्या मालूम इसका काम।
हाँ।
तो काले नाराज नाराज करता है, इंटरलॉक क्लास का काम करता है,
अच्छा, चाचा इधर लगने साफ हो गया।
काले नाराज करता है एक दिन में।
आगे बोलेगा अब
अभी तो समझता हो गया काम करता है।
नहीं लगता है कि
Ayan na yung ceiling natin kabayan. Ito na yung paring na sitting ko na. Hindi ko pa lang nalagyan doon. Doon na lang yung lalagyan ng hanger. Ayan, ayos na siya kabayan. Ayan na siya. Ayun. Tapos kabayan, ito yung clip ko. Ayan, yung clip dito sa amin. Ayan, ganyan. Ganito lang paglagay niyan. Pasok mo siya doon. Ayan. Tapos, idiin mo lang. Ayan, papasok mo siya. Ayan, kailangan dalawa. Ito rin sa kabila. Pasok mo siyang ganon. Tapos, ipasok mo siya sa loob. Ayaw pumasok. Yan. Okay na siya. Yan. Tibay na siya kabayan. Tapos, lagyan ko siya ng ano kabayan, itong tali na to para pantay yung ceiling natin. Magmula doon hanggang doon. Tapos yung hanger ko kabayan ito. Ayan siya. Naka-screw siya doon sa taas. Dalawang screw. Naka-roll plug siya. 60 cm lang yung distansya kabayan. Mula dito hanggang dito 60. Doon. Ayan sa kabila. Yung hanger ko kabayan, ayan siya. Ito. Tatlo lang nilagay ko kabayan kasi 3 meters lang naman yung lapad ng ceiling natin. 3 meters by 8 meters. Kaya yung ceiling natin, yung sukat niya, 24 square meter. Yan. Tapos, itong nirebet ko siya dito, dalawang rebet. Yan. Ganun lang yung pag-ceiling kabayan. Matututo kayo niyan kung pagtutuunan nyo lang ng pansin. Ayan. Pag naglagay kayo ng metal paring kabayan, sukat kayo magmula doon sa gilid, 120. Para yung dugtungan ng gypsum nasa sentro ng paring. 40 cm lang kabayan yung bawat paring nyo. Ilalagay. Sentro yun, bawat dugtungan, sentro sa ano, sa gypsum board. Ito na lang yung lalagyan ko ng ano, hanger. Ayan. Okay na kabayan. Ayan. Hanggang doon.
Sige kabayan, gagawin lang namin para matapos. Ito pa, dito pa. Dito pa kabayan. Lagyan pa namin ng ceiling yan. Tapos dito. Kaya yung gypsum natin, 18 yung pinakuha, pinabili ko. 18 piraso to kabayan. Sige kabayan, gawin natin yun para matapos na. Ayos na kabayan. Nalagay na natin lahat ng paring at saka yung hanger. Ito nakaribit siya lahat. Ayos kabayan. Yung hanger natin marami para matibay. Ito pala kabayan yung ginamit ko nito kabayan, yung roll plug at saka yung screw. Ito siya. Itong roll plug na to, 6 mm. Tapos yung screw na to, 2 inch. Ayan yung ginamit kong pang hanger. Tapos yung drill bit niya, ito kabayan. Ito yung drill bit, 6 mm to. Yung para sa semento. Tapos yung rivet kabayan, yung rivet, ito yung ginamit ko. 3 mm by 8 mm. Tapos yung drill bit natin, pambutas sa rivet, ito 4 mm siya kabayan. Ganun ang gamitin nyo para kasya. Tapos na kabayan yung framing natin ng metal furring. Ito na siya. Tatakpan na natin.
Ayos kabayan. Sige, gawin muna namin lahat. Itong dito si Rojo yung lalagay natin. Pahaba, hindi siya paputol, pahaba. Ayan. Sige kabayan, gawin lang namin. Okay na bayan. Kunting tiis na lang, takip na. <laughs> Ayan. Itong dugtungan kabayan, pag naglagay kayo ng gypsum board, kailangan lagi nakasentro dito yung dugtungan. 120 yan siya. O, tingnan nyo. Yan. Ayos na yung ceiling natin kabayan. Ayan na siya oh. Yan. Nagawa ko na lahat. Natakpan na siya lahat. Ito na yung ceiling. Yan. Kita niyo yung mga dugtungan. Yan. Hanggang dito sa loob, nagawa ko na rin. Yan. May ceiling na siya kabayan. Simpleng ceiling lang yan kabayan, pero okay. <laughs> Yan. Kung kayong gagawa niyan kabayan, para maganda, lagyan nyo ng kornisa dyan sa gilid. Kornisa. Kornisa. Ano ba yung pangalan, no? Kornisa. Kahit wala na siyang kublight, basta may kornisa, maganda na rin. Yan. Ito hindi ko alam kung lalagyan namin ng kornisa. Depende sa utos ng amo namin kung lalagyan o hindi. Ayos na kabayan, ceiling. Diretso na. <laughs> Ayos kabayan, ayos, ayos. Yung mga dugtungan na yan kabayan, yan. Minamasilyahan yan. Tapos may nilalagay yan parang screen. Yan sa gypsum. Depende sa inyo kabayan kung gusto nyo i-vlog ko rin para makita nyo yung pagmasilya. Comment lang kayo kabayan sa video na to. Ayan. Kung gusto nyo makita kung paano magmasilya, kung paano lagyan yung mga dugtungan na yan, comment lang kayo kabayan para i-vlog ko rin. Sige. Tapos na yung ceiling natin kabayan. Natapos na rin natin. <laughs> Siya nga pala kabayan, kung gusto nyo ng may design na ceiling, yung may cube light, mayroon po akong video, ilalagay ko po sa description yung link niya. Kung gusto nyo mapanood, puntahan nyo na lang po. Kabayan, do sa atin, yung metal furring, di ba parang naka-U siya na gano'n, naka-U. Tapos may ano dito sa loob. Yung paglagay nung clip doon sa atin, nasa loob, sa loob siya nilalagay. Pero paglagay doon sa taas, binibend lang siya ng ganon. Yung tawag nun, W clip. Yun lang yung pinagkaiba kabayan, yung metal furring at saka yung clip. Pero pag gawa ng ceiling, parehas lang po yun. Kaya maintindihan nyo po kung paano gumawa ng ceiling. Sige po kabayan, shoutout muna tayo. Shoutout sa iyo kabayan, Danny Fajardo. Magandang araw sa iyo. Shoutout din kay Manny Piston. Maraming salamat sa iyo kabayan. Maraming salamat sa suporta mo. Shoutout din kay Elisa Yumol ng Egypt. Ingat ka dyan kabayan. Happy New Year. Shoutout din kay Midel Galaing ng Kuwait. Ingat ka dyan kabayan sa Kuwait. <laughs> Happy New Year. Rinaldo Pontanilla, shoutout sa iyo kabayan. Happy New Year. <laughs> Shoutout sa inyong lahat kabayan. Maraming maraming salamat. Sana may natututunan kayo sa mga vlog ko. Sobra po ako nagpapasalamat sa inyong suporta at panonood ng video ko. <laughs> Salamat sa suporta. Ingat tayo lagi kabayan. God bless.